Don Ubas.
Ah, kay pag-abot niyo dito. Ay, ay, gihimo naman tani mo.
Mamuntay. <laughs> Ah, Don Ubas. Ah, iyang sakop ito ng na balot. Naitig balot niya.
Vlogger pud nimo ning kuan ba? Damay ni.
Naitig balot ni Don Ubas. Tara. Aya po ning tikuan. Kining tigbuhat sa balot. Tong! Alas dos pa man tong, alas tres itong painit. Oh. Dar makana.
Na. Ito tanan akong amo.
Kiyo na, oo.
Amo na ko.
Wala tig tigbalot ni kuan. Tong. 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 Aba, bugi daw. Dire mananig balot ni.
Mangoy man bintong gol.
Okay. Nga po yung manukan si Paribuboy diro. Mo ni pangtari daw niya na. Pag humagar maharbis ng mangga, tama-tama ni siya. Na siya pang prepare ba? Yung mga prepare niya. Imo na prepare ang manok pre.
Oo, kamay lang.
Tago. Tago man si Don Ubas. <laughs> Ay, si tago na mo kay. <laughs> Niyo. <clears throat> Paghulog lang mo ko ng G C sa G K sa G C kay apit ani itari ni karon siguro kana saan ni pre?
Karong katapusan.
Katapusan. O gusto mo maabay tag iskalibo di lang. Pili lami lima ka buok diri ron nga gi-prepare. Antang namalot og mangga ng bakos. Mani si Boss Ubas. <laughs> Tulog Boss Ubas pa. <laughs> Galangan-langan ho. Uh,
Siguro itong dakong punuan dito. Unsa na ka pribinte dia, unsa man ang vlogger.
Mana gani?